Hi everyone, it's me again, Kuya Daniel, and again, mukha lang akong lawyer pero hindi pa ako lawyer and hindi pa law student. Okay? So nagpaplano kasi tayo. So yung pagkakaaresto kay former President Rodrigo Roa Duterte is something na nagpaalab sa puso ng ating mga mamamayanan. So yung sa pagdating niya sa Villamor Air Base, yung pagdating niya sa The Hague, sa Netherlands, talagang todo suporta yung mga Pilipino. So by the way, I am working here at Mitsubishi Motors, Valenzuela branch. So kapag gusto niyo bumili ng sasakyan, you can contact me at 09621 448733. Singit ko lang. So by the way, dahil sa nangyaring yan, posible, hindi ko sinasabing 100% sure, pero posible na lahat ng manok ni Duterte is pwedeng manalo. Remember na lang yung nangyari ng pagkakamatay ni Cory Aquino and nagkakaroon na ng national election, which is magpapalit na ng presidente. Tignan nyo kung sino nanalo, si Noynoy Aquino. Diba? So, kung ano yung trending dito, yun yung mga mananalo. Like for example, sabi nga nila malapit na yung 2028 national election and posible na tumakbo si Sara Duterte sa pagka-presidente, and I have a high probability na posible siyang maging presidente. At least she has, for me lang naman, no, meron siyang more than 50% to become the president of our Republic of the Philippines, di ba? So pero sa ngayon, pag-usapan muna natin yung 2025 mid-year election at yung mga senador na tinaas niya ang kamay, posibleng manalo yon. At si Pastor Apollo Quiboloy, <laughs> mananalo yan. Sila Ipe, ewan ko lang, medyo wala ang baba kasi ng ratings. Sila Bong Go, De La Rosa, mananalo yan. Di ba? Malalagay yan sa taas. Okay? So, ang mali lang, alam mo kung ako lang ha, meron akong kinakampanya. Ano gagawin ko? Para makita nila na mabait ako. Hindi ko papaaresto si Duterte. Hindi ko papayagan na kunin siya ng ibang bansa. Dito ka kasuhan, dito ka hatulan. Sila ang pumunta dito, hindi siya dapat ang pumunta doon. Again, yun ay ano lang ha. Sa isip ko lang, while this thinking ko lang naman. So again, pwede silang manalo and good luck na lang sa nalalapit na mid-year election this coming 2025. Okay? So see you on my next vlog. Bye.